Sa video na ito ay makikilala nyo ng lubusan ang isang beteranong aktor na si Juan Rodrigo. Malalaman nyo rin dito ang kanyang biography o lifestyle, ano nga ba ang kanyang rason kung bakit mas pinili niyang manatiling single hanggang ngayon? Bakit nga ba bantay sarado niya ang kanyang timbang? Bakit hindi niya tinanggap noon ang unang alok sa kanya bilang cast ng Batang Quiapo? Paano niya ginamit ang kanyang libreng oras bilang isang artista? Paano niya rin ginamit ang kanyang natutunan sa kanyang kurso para sa ikabubuti ng kalusugan? Kung kailan at saan siya nagsimula sa kanyang karera? At masisilip niyo rin dito ang ilan sa kanyang mga naipundar gaya ng kanyang bahay at mga sasakyan. Ang isang Filipino stage actor, model, singer, dancer, recording artist, chemist at product analyst na si Juan Rodrigo ay may buong pangalan na Jose Dante P. Pascual. Siya ay ipinanganak noong Enero 9, 1961 at nagtapos siya ng kursong Bachelor of Science in Chemistry sa Far Eastern University. Bago siya pumasok sa showbiz, naging product analyst muna siya sa Unilever. Member rin siya ng Conching Sunico's famed Karilagan Troupe ng mga model dancers at kalaunan ay sumasayaw siya sa telebisyon lalo na sa programang Discorama. Nahasa ang kanyang galing sa pagsasayaw sa FEU, kung saan siya nagtapos sa kanyang kurso. Siya ay may kaakit-akit na itsura na may strong Filipino feature at may taas na 5 talampakan at 8 pulgada na itinuturing na matangkad sa pamantayang Pilipino. Sa kabila ng kanyang matagumpay na karera ay nanatili pa rin siyang single. Sa isang panayam, sinabi niya na naranasan niyang may ka-live-in ng isang beses lamang. Doon niya napagtanto na hindi siya masaya kapag may ibang tao na kumokontrol sa buhay niya at hindi siya komportable kapag may nagsasabi sa kanya ng gawin mo ito o gawin mo iyan, kaya hindi niya talaga hinangad na mag-asawa. Siya ay nagkaroon ng special friendship sa isang superstar na si Nora Aunor. Nagsimula ang kanilang kakaibang closeness sa Philippine Educational Theater Association o PETA kasi halos araw-araw ang kanilang rehearsals at madami rin silang pinagsamahang movies. Tinanong ang aktor ng kanilang fans kung bakit hindi nag-transform ang kanilang special friendship na yun para maging isang romantic relationship. Natawa lamang ang aktor sa tanong at ang sagot niya ay, siguro hanggang doon na lang, lahat ay may pagbabago. May mga diehard Noranians kasi na nagsasabing sana raw ay sila na lang ng superstar ang nagkatuluyan. Alam ng aktor kung paano niya gamitin ang kanyang libreng oras bilang isang artista. Bilang isang nagtapos ng kursong chemistry, gumagawa siya ng organic bath soap at siya mismo ang nangangasiwa sa paggawa nito sa kanilang bakuran tuwing may mga libreng araw. Ito ang hobby ng aktor, isang personal project sa halip na profit-making business. Sabi niya na ayaw niyang kalimutan ang mga natutunan niya sa kursong chemistry.
Siya ay isang advocate of the environment, kaya ang ginamit niya sa kanyang ginagawang sabon ay organic at natural ingredients tulad ng kamyas, papaya kalamansi, carrots, cucumber at iba pa na itinuturing na pinakaligtas para sa kapaligiran. Alam niyo ba mga Meg, na siya ay pwedeng ituring na walking advertisement of clean living kasi hindi siya naninigarilyo o hindi umiinom ng alak? Bantay sarado niya ang kanyang timbang kaya kumakain lamang siya ng organic foods tulad ng prutas at gulay at iniiwasan niya ang pagkain ng karne. Sabi niya na binago niya ang kanyang pagkain nang nagsimula siyang tumaba at tumaas ang kolesterol dahil masyadong mamantika ang kanyang mga kinakain. Dahil dito, muli niyang na-appreciate ang mga simpleng pagkain gaya ng papaya, pipino, karot at kalamansi. Ginamit din niya ang kanyang natutunan sa kursong BS Chemistry sa Far Eastern University at ang dating karanasan bilang product analyst sa Unilever sa pagbuo ng mga organic mixture na pwedeng gamitin sa pagkain para ito'y sumarap ng hindi nakasasama sa kalusugan. Siya mismo ang epitome of fitness. Sa edad kung kailan ang ibang lalaki ay nagtatago ng tiyan sa maluluwang na t-shirt at maiitim na polo, siya ay walang bakas ng bilbil sa tiyan. Hindi rin nagbago ang mukha niya mula pa noong mapanood siya sa Mula sa Puso noong 1998 at sa iba't ibang teleserye. Isinasabuhay talaga niya ang mga payo niya tungkol sa kalusugan kahit na hindi niya maiwasang mapuyat dahil sa kanyang mga gigs. Isa rin siyang taga-suporta ng pag-recycle at tamang paraan ng pagtatapon ng basura na hindi nakapipinsala sa kalikasan. Kasali siya ng grupong Let's Recycle Now, isang advokasiyang itinatag kasama sina Dr. Nonoy Zuniga at ang kanyang manager na si Nelia Lim. Sa katunayan, nag-record siya ng isang kanta na pinamagatang It's About Time, isang harana para sa inang kalikasan, at sumali siya sa concerts na nagpo-promote ng recycling advocacy. At aktibo pa rin siya sa Natural and Organic Way o NOW, kung saan siya ang nagbuo kasama ang mga kaibigan. Isa sa mga pinaka-passion niya ay ang pag-arte sa teatro. Ang paborito niyang comfort food ay cheesy pizza. Labis din ang kanyang pasasalamat sa pagkakataong makatrabaho ang mga batikang direktor tulad ni Lino Brocka, Ishmael Bernal, Mike De Leon, Marilu Abaya, Emmanuel Borlaza, Danny Zialcita, Gil Portes at Mario Che de los Reyes. At sabi niya na isa rin daw siyang spiritual and reflective person.
May kaunting kaalaman naman tayo, mga Meg, tungkol sa kanyang karera. Siya ay nagsimula sa karera nang mapansin siya ng isang talent manager na si Boy de Guia na siya ay nakadiskubre sa kanyang galing sa pag-arte. Una muna siyang naging dancer, stage actor at karilagan model bago siya napasama sa mga pelikula. Isa siya sa mga unang aktor na lumabas sa mga telenovela tulad ng Mara Clara na ipinalabas sa loob ng 5 taon simula 1992 hanggang 1997 at lumabas rin siya sa Mula sa Puso ng 2 taon mula 1997 hanggang 1999. Si Nora Aunor ang isa sa madalas niyang makasama sa mga pelikula gaya ng Ani Batong Bakal, Bongga Kaday at Ang Totoong Buhay ni Pacita M. at iba pa. Lumabas din siya sa maraming kilalang pelikula tulad ng Kisap Mata, kasama si Charo Santos, Haplos, kasama si Vilma Santos, Ang Babaeng Nawawala sa Sarili, kasama si Dina Bonnevie, Hindi Palulupig, kasama si Lito Lapid, Bawal na Gamot, kasama si Romnick Sarmenta, at ang kanyang movie comeback ay Ang Mga Batang Bangketa noong 2006 kasama si Camille Prats, Marco Alcaraz at ang iba pang young talents. Nanalo siya ng FAMAS Best Supporting Actor noong 1982 para sa pelikulang Moral. Noong 1988, lumabas din siya sa dalawang action films na Dugo sa Bawat Punglo at Commander Nelson. Hanggang ngayon ay aktibo pa rin siya sa paggawa ng pelikula at palabas sa telebisyon. May ginampanan rin siya sa Maria Clara at Ibarra, The Broken Marriage Vow, Legal Wives, Voltes 5 Legacy, Maging Sino Ka Man, Wildflower, Sahaya, Cain at Abel, May Bukas Pa at marami pang iba. Sa kasalukuyan, siya ay mapapanood sa FPJ's Batang Quiapo bilang si Alfredo Pangan. Sabi niya sa isang panayam na matagal na siyang kinukuha bilang cast ng Batang Quiapo pero inaayawan niya ang unang alok dahil madali lang matapos ang kanyang papel. Sa pangalawang alok ay tinanggap na niya ito dahil iba na ang papel na inaalok sa kanya at mas mahaba na ang exposure niya dito. Bukod sa pag-arte, siya rin ay isang mang-aawit na may ilang inilabas na album at kanta, kabilang ang It's About Time, Pangako at Walang Kasing Sarap. Hanggang sa kasalukuyan, patuloy pa rin siyang aktibo sa mundo ng showbiz sa Pilipinas at itinuturing na isa sa mga haligi ng showbiz na may malawak na kontribusyon sa pelikula, telebisyon, entablado at musika.
Kahit matagal na sa showbiz, nananatiling pribado ang personal na buhay ni Juan Rodrigo. Kaunti lang ang alam ng publiko tungkol sa kanyang pamilya o mga naging karelasyon. Tungkol naman sa kanyang mga sasakyan ay hindi niya ito ipinakita sa publiko, pero sinabi niya sa isang source na gusto niya ang red sports car. At siya ay may bahay sa Green Park, Cainta, Rizal, kung saan nagkaroon siya dito ng exclusive interview at inihayag niya sa panayam na iniharap na siya sa media bilang bagong cast member ng Batang Quiapo. Hanggang dito na lang muna, mga Meg. Thank you and God bless.